Yes, uh, magandang umaga mga minamahal ko mga taga-subaybay. So, galing ako dun sa technician para ipaayos ko yung T V na nasira. Uh, so, yung T V, <laughs> yung T V ko rin sa bahay, yun ay second hand. <laughs> Hindi ako, hindi ko pa kayang bumili ng bagong T V. So, mga second hand ang binibili ko dahil yun ang mura. Ngayon, nasira naman. Uh, nasira. So, ngayon, itong mga T V na ito, na nabili ko rin ito sa mga pag-ikot-ikot ko sa mga kalakal, hindi ko binakbak. Ang iba, hindi ko binakbak. At uh, pinatingnan ko ito sa technician kung pwedeng ipaayos. So, hindi na, hindi na maremedyohan to kasi uh, ano na, basag na yung ano, basag na itong picture tube, wala na. Uh, wala nang power. So, eto. Uh, iniuwi ko sa bahay ang T V na ito at uh, meron pa naman akong ibang T V na uh, pamimilian. Uh, baka sakali dadalhin ko rin, dadalhin ko rin sa kanya yung mga T V na mga sikihan, mga sira ito. At ipatitingnan ko sa technician, doon sa kaibigan ko, kung pwede pa ang uh, pwedeng ipaayos. So kung ipaayos, eh siyempre magkakaroon na naman ako ng T V second hand. So eto't ma mamimili ako mga ilang, merong ilang pirasong T V ron na hindi ko na hindi ko binakbak at uh, case nga masira yung T V ko, ay yun na lang aking ipapaayos. So pipili na lang ako doon kung si alin doon ang pwede. Thank you for watching. Mabuhay po mga minamahal ko mga taga-subaybay. Please like and share po.